Good morning! Ayan, luluto naman ako. Um, sayote with pritong isda. Ayan guys. Kuha tayo ng konting oil. Ayan, kailangan na natin ito. Sibuyas. Grabe kasing ano, hangin dito guys. Kaya tingnan mo, ang ingay ng apoy. Ayan, lutuin muna natin sibuyas. Bawang. Pasensya na guys kung mga maingay kami. Ayan. Ayan yung aking. Ayan siya guys. Ito yung isda. Sayang kasi. Ayan. Yan yung ulam namin kagabi. Eh, sayang. Kaya ginawan ko na lang ng paraan. Ito naman po yung sayote. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, lagyan natin ng konting asin. Ayan. Pasensya na kung medyo ano ko, magulo. Ayan siya guys. Guys, takpan natin siya. Kasi ang sayote nagtatubig yan, kaya hindi ko nalagyan ng tubig. Ayan. Ano na natin guys.
Ayan siya. Lutuin natin. Pag nagigisa po kasi ako ng sayote, hindi ko na linalagyan ng toyo. Ganyan lang siya, plain lang. Ayan siya guys. Ayan, lalagyan natin ng sili. Ayan siya guys. Ayan, tingnan natin kung okay na siya. Ayan, guys. Malambot na. May sabaw yan eh. Tikman natin kung okay na yung lasa niya. Wait lang. Ayan, tikman natin ang lasa niya. Ayan, eh. May sabaw na. Hmm, sarap.
Kunin ko lang sobre.
Ha?
Kunin ko lang po sobre.
Ikaw. Ayan guys. Sarap siya guys. Ayan guys. Tingnan natin, o, diba? Yan ang luto kong sayote na may bangus. Ayan guys, luto na yan. O, sige guys, bye-bye. See you again. Ayan. Meron diyang ano, isda, prito din. Ayan guys. Bye bye, good luck. Biglang uminit. Ayan o. Sige, bye-bye. God bless.